So isang magandang araw sa atin lahat mga bay. So andito tayo ngayon sa Davao City. So ngayon ay March 17, 2024. So nagse-celebrate ngayon ang Davao City ng kanilang 87th araw ng Davao City mga bay. Yan, so andito tayo ngayon sa Magsaysay Park. So yan yung makikita natin dito sa Magsaysay Park. Kung hindi pa kayo nakapunta, yung mga kababayan natin na hindi taga Davao. So mayroong mga bike for rent po dito at saka may skate for rent din. So yan yung mga tao dito. So kung pwede ka mag-practice ng bike dito. So dahil nandito tayo ngayon mga bay, nandito rin yung ating munting tindahan dito sa kabilang side. Mayroong mga food bazaar po dito. Yan. So ito yung part pa rin dito ng pagsi-celebrate ng araw ng Davao City mga bay. So although hindi ito yung pinakasentro ng celebration mga bay dahil mayroon din doon sa San Pedro Street, harapan ng Davao City Hall. So bali ito dito, extension lang po ito ng mga celebration mga bay. So mayroon din sila doon street food or yung mga food bazaar, pero medyo mahal-mahal kasi doon kasi yung rentahan doon is nasa 20,000 yung apat na araw. So dito 5,300 lang yung binayaran natin, isang buwan na po yan mga bay. So mas minabuti natin dito lang tayo kasi mas matagal yung araw dito. Yan. So tingnan natin mga bay yung mga napakasimple lang naman ng mga street food dito mga bay. So kahit saan makikita natin. So ito yung isa sa mga patok dito, yung sizzling sisig or yung mga mayroon din silang maraming papagpipilian mga bay. Yan. So dito yung ating munting tindahan mga bay, isa lang yung pisto natin dito mga bay. Bawal dito yung mag doble-doble o dalawa o tatlo. So isa lang talaga, 3 meters lang po yung ating pisto dito. Yan. Pero okay na rin, pinagkasya na lang natin. So pagtsatsagaan na lang natin kahit medyo masikip talaga. So ito yung shawarma natin mga bay. Ito yung kumbaga bestseller natin dito sa Davao City. Yan. So murang-mura lang po yung ating shawarma mga bay. 50 pesos lang po yung regular price natin. Siyempre mayroon din tayong mga cheese at saka iba pang all meat. Yan.
So doon sa unahan mga bay, kunti lang naman kasi itong area dito. Nasa 30 na stall po yung kasya dito mga bay. So kuwan na yan, kasali na yung mga t-shirt printing o yung mga souvenir o dry goods. Yan. So yung iba foods, nasa 20 yata yung foods dito, 20 na stalls at saka 10 t-shirt printing at saka yung mga souvenir o accessories. Yan. So ito yung patok natin mga bay, yung french fries with drinks. Ito yung medyo bestseller din natin dito. Although maraming nagagawa nito mga bay. So ito yung pinaka-trending natin. So meron tayong content yan mga bay, pwede niyo puntahan yung video natin. Meron tayong ginawang french fries with drinks, pero medyo mura kasi yun ng mga ginawa natin kasi medyo mura pa yung mga bilihin ng o yung mga kilo or yung presyohan ng noon ng french fries. So ngayon ay parang doble na yung presyo kasi. So kailangan din natin mag taas ng presyo natin mga bay. So ito yung french fries natin. Ito yung kung gusto niyo magnegosyo nito mga bay, bumili kayo ng fryer para mas mabilis yung pagluto natin ng french fries mga bay. Kasi kapag gumamit kasi ng gas, medyo matagal mga bay. Pero okay na rin kung nasa marami kang gas o marami kang burner, pwede na rin. Ito yung isa pa rin patok mga bay, yung mango shake natin. Hindi yan mawawala kasi pangmasa talaga. 10 pesos lang po yung pinakamura natin at saka meron din tayong 20 pesos. At saka yung mga mango graham o mango graham shake natin mga bay, available din. Only 50 pesos. Yan. So abang-abangan pa natin mga bay yung ating mga ibang pinupuntahan ng mga lugar kasi pagkatapos nito mga bay, mayroon tayong ibang binyo doon sa kabilang probinsya. So Davao Oriental na po tayo. So tingnan natin dito mga bay kasi mayroon nagpe-perform dito mamaya o siguro nagsisit up pa sila ng kanilang mga instrument. Mayroong konting banda o magla-live live band dito mamaya dahil nga araw ng Davao City. So doon sa kabilang kuan, doon sa sentro, pinakasentro doon sa San Pedro. Mayroon din mga artista doon, mayroong mga Manila band. Pero dito lang muna tayo.
Yan. So makikita natin, medyo marami na rin yung tao dito. Time check natin is nasa 5:30. Yan. So mayroon ding kunting entertainment dito. Yan, tuloy-tuloy po yan hanggang 1 month celebration kasi yung araw ng Davao mga bay. So dito nga side, yung t-shirt printing yung mga bay, yung souvenir. So pwede kayong bumili. Napakamura lang na po ng kanilang mga t-shirt mga bay. So pwede kayo magpa-customize sa anong gusto nyong design. Yan. So yan lang po siguro mga bay. So abang-abangan pa natin yung ibang video natin. So siyempre huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel, Jessie Boy TV. So sa muli, ito na yung kaibigan, nagsasabi na naman, God love you so much. Babu!